Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang pag-uusapan natin ngayon at sa mga susunod na araw, kaagapay, ay isang bagay na napakahalaga. Ito'y tungkol sa kabuuan ng ating kaligtasan o kaligtasan mula sa krus ni Jesus. Ang kaligtasan o salvation na binabanggit ni Apostol Pablo ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan sa kamatayan o tungkol sa kabilang buhay. May mga mahalagang bagay din na naidudulot nito habang tayo ay nabubuhay pa dito sa mundo. Ang sabi sa Roma Kabanatang isa, talatang labing-anim, "Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita pagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego." Ayon kay Apostol Pablo, ang magandang balita o ebanghelyo ay siyang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng mga sumasampalataya sa Kanya. Sa talatang labimpito, sapagkat sa magandang balita ay ipinapakita kung paano itinutuwid ng Diyos ang kaugnayan ng tao sa Kanya. Ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya buhat sa simula hanggang sa wakas, tulad ng sinasabi ng kasulatan. Ang itinuring ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Kaagapay, ipinapakita ng magandang balita ang katuwiran ng Diyos, hindi ang ating pinagbubuting katwiran. Ang katwiran ng tao ay hindi perpekto, ngunit ang katuwiran ng Diyos ay perpekto at banal. Tayo ay dadako ngayon sa pag-aaral tungkol sa kabuuan ng ating kaligtasan. Sa aklat ng mga awit isandaan at tatlo, nakamamangha sapagkat si David ay nagkaroon ng revelasyon tungkol sa biyaya ng Diyos. Ang kanyang kabutihan, pagpapatawad, kaligtasan at pagpapagaling sa ating mga karamdaman. Atin ngayon tunghayan, mga awit Kabanatang isandaan at tatlo sa mga talatang isa hanggang tatlo.
Hihimayin natin ang mga sinasabi ng mga talatang ito. Sa talatang isa, si Yahweh ay papurihan o aking kaluluwa, at lahat ng nasa aki magsipagpuri sa Kanya. Purihin mo sa tuwina ang banal na ngalan niya. Ito ang kadalasang unang tugon ng taong nakararanas ng biyaya ng Diyos. May kasabikang magpuri at sumamba sa Diyos. At yan din ang naging tugon ni David. Sa talatang dalawa, si Yahweh ay papurihan o aking kaluluwa, at huwag mong kaliligtaan mabubuti niyang gawa. Kaagapay, ang sabi ni David, huwag daw kaliligtaan ang mabubuting gawa ng Diyos. Subalit ang nakalulungkot, mabilis makalimot ang tao. Madalas makalimutan natin, mahigit dalawang libong taon na ang nakakaraan na pinatawad na ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagkamatay ng Panginoong Hesukristo sa krus. Ang sabi sa talatang tatlo, ang lahat kong kasalanay siya ang nagpapatawad at anumang aking sakit ginagamot niyang lahat. Para sa akin, kaagapay, ang pinakamainam na pagpapala na natanggap ko mula sa Diyos ay hindi ang uh, pinansyal o anumang material na mga bagay, kundi ang kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan. Ginawa muna tayong matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng paglilinis sa atin mula sa dumi ng kasalanan upang magkaroon siya ng kaugnayan sa atin. Kasama na rin ang pagpapagaling sa ating mga karamdaman. At ang lahat ng iyon ay naganap doon sa krus na kung saan ipinadala niya ang kanyang anak para mamatay para sa atin. Sa isang dahilan upang tayo'y maging matuwid sa kanyang harapan. Sapagkat hindi maaaring pag-ugnayin ng kasalanan at ang Diyos, at upang magkaroon tayo ng kaugnayan sa Kanya, kinailangan muna niya tayong linisin at patawarin sa ating mga kasalanan. Nang sa gayon, tayo ay mabuhay na sa katuwiran ng Diyos. Ibig sabihin ng katuwiran ng Diyos ay ang tamang katayuan natin sa harapan ng Panginoon. Na sa katayuang ito, kahit kailan at kahit saan, pwede na tayong lumapit at makipag-ugnayan sa Diyos. At bukas na bukas ang kalangitan para sa atin. Tama kaagapay, ang kaligtasan na nasa atin ay siya ring kalayaan natin na makalapit sa ating Amang nasa langit, kahit saan at kahit kailan. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.